Magluluto na uli. Ako ng sinantol para sa ating bisita. Yan o, oh, sarap. Hmm. Yes ba mga ka-farmers? Ito natin. no, oh, may nakalagay ng sili. Yun, at kung nagustuhan nyo nga pala ang aking content na ito, ay baka naman po pwedeng makahingi ng isang ano no? isang like, share, and comment po ang mga ka-farmers. Yun lang po at marami pong salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga video. Salamat po!